Hello mga sis! May nagtanong sa atin kung nagpapautang ba ako dito sa aking tindahan. Ang ating sagot ay yes. Pero limitado na lang kung magkano ang kaya kong ipautang. Kasi number one na lesson kong natutunan dito ay ang hirap talaga maningil at nakakahiyang maningil. Bakit? Nakakadala. Pinautang mo dahil naawa ka, pero ang ending, ikaw pala ang kawawa. May iba nga dyan galit kasi siningil mo. Ba't ko daw siningil, mapera naman daw ako? Ano yun? Kaya ako, pili na lang talaga ang aking pinapautang at limitado lang dahil ako ay nadadala na talaga. May uutang at ayun, hindi mo na nakikita. Meron namang nangungutang pero daan-daanan ka na lang. Dahil nga walang balak magbayad ng utang. Meron naman dyan sa ibang tindahan bibili pero dito sa akin uutang. Pag siningil mo, sasabihin masama daw ugali mo. Hindi makapag-antay, sasabihin wala pang sahod. Meron pang malala, hindi naman daw siya lalayas. Kaya hindi nyo kami masisisi na dadala na din kami sa mga pangako na hindi naman tinutupad. Kung kayo may pangangailangan, gayon din naman kami, may pangangailangan din. Kaya pasensya na kung limitado na akong magpautang.